Kaya sa inyong lahat dyan na abogado, humihingi po ako ng tulong sa inyo para bigyan ng hustisya yung ginawa po sa akin ng napakasamang taong si Raffy, Senator Raffy Tulfo.
Anong ganap sa mundo ng showbiz? Matapos ang sunod-sunod na banat ni Anjo Yllana sa social media, isang mas matinding pahayag ang ibinahagi niya. Humihingi na siya ng tulong sa mga abogadong handang lumaban para sa kanya laban kay Senator Raffy Tulfo. Sa kanyang bagong video, halatang emosyonal at gigil si Anjo habang nagsasalita. Ayon sa kanya, mahigit 5 hanggang 6 na taon na raw siyang nagtiis at nanahimik sa umano'y pagkasira ng kanyang pangalan na idinulot ng mga pahayag ni Raffy Tulfo. Ito ang buo at matapang na panawagan ni Anjo Yllana.
Ako po'y nakikiusap at hihingi ng tulong sa inyo sapagkat medyo matagal na po ito eh. Umabot na ng 5 to 6 years na po itong kawalanghiyaan na ginawa po sa akin ni Raffy Tulfo. Sinira ang aking pagkatao, sinira ang aking pangalan, sinira ang aking puri, reputasyon, sira. At higit sa lahat, ang mga kaibigan ko at mga may kilala sa akin, ang alam nila, scammer ako. Hindi ako kumibo. Ilang taon na, 5 taon, 6 na taon. Ngunit ngayon, dahil ako ay nagsasalita ngayon, meron akong sariling programa, binabalik na naman niya, pinapalabas na naman niya. Eh, ako po, <clears throat> bihira po ako humingi ng tulong. Bihira po ako humingi ng pabor. Pero marami akong tinutulungan at wala po akong hinihinging kapalit. Hinihingin ko po sa atin mga kababayan, baka meron po kayong time, meron kayong gininto ang puso, meron kayong grupo na pwedeng tulungan naman ako. Kilala niyo naman ako eh, Anjo Yllana, 80s, 90s, nagpapatawa lang. Oh, year 2000 na. Ngayon, may edad na ako. Kung ano-ano na lang ginagawa ko ngayon para makakain, makabuhay, matulungan yung aking pamilya. Pero itong ginawa sa akin ni Raffy Tulfo, eh medyo malaking dagok po to sa karir ko. Kaya sa inyong lahat dyan na abogado, humihingi po ako ng tulong sa inyo para bigyan ng hustisya yung ginawa po sa akin ng napakasamang taong si Raffy, Senator Raffy Tulfo. Maraming salamat po.
Ayon sa mga netizens, posibleng may kinalaman ito sa mga lumang reklamo na sumabog noon sa Raffy Tulfo in Action, kung saan nadawit ang pangalan ni Anjo. Wala pang sagot mula sa kampo ni Senator Raffy Tulfo, pero siguradong aabangan ito ng publiko.
Mga kamarites, ano sa tingin nyo? May laban ba si Anjo kay Idol Raffy? O magiging mas malaking gulo lang ito? Comment your thoughts below. Like and subscribe para sa susunod pa nating mga maiinit na showbiz at personality chika.